O, may kain kakabsat mga tayo, pero pray muna tayo. Sarap ng ulam natin, oh.
Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Oh my God, kakabsat ni Manta yun. Pinakbet na ampalaya na may bagbagkong, patani, tsaka lechon kawali. Siyempre, hindi mawawala tong sili. Tapos lagyan natin ng konting sabaw to. Yung naspak manin, George. Siyempre, lechon kawali, kunin natin. Bagbagkong, konting sabaw. Siyempre, unang subo para sa inyo, kabsat to. Bagbagkong tsaka ampalaya. Hmm, ito na yan. Hmm. Hmm. Ayan. Hmm, sili. Sarap ng ampalaya. Sakto lang yung pait niya, kabsat. Mm. Mm, bagbagkong. Mm. Ang bango ng patani, grabe. Mm. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.